Ah, parang chewy-chewy po siya. Malambot na parang kutsinta. Mm. Hello kaumami, naabutan na tayo ng araw. So napakasarap talaga ng pakiramdam na merong kapitbahay na nakafollow sa ating mga mukbang. At mayroon na naman po silang ibinigay, itong kapitbahay natin na namigay ng prutas nung nakaraan. Ayan, packaging pa lang. Sinong hindi matatakam sa ganitong kagandang packaging at lalong-lalo na pag nakita mo na yung laman, 'di ba? Ito daw po yung, hindi pa ako nakatikim nito at hindi ko alam kung anong tawag dito. Uh, ito daw po yung, kung nakakasubaybay kayo sa aking mga uploads, mayroon akong ginawang parang puto na kakanin na binalot din sa balot ng saging, katulad dito. At gawa siya sa parang isang bunga na maliit lang sa buko na kulay itim, yung Palmyra palm fruit. So gawa din daw po ito doon sa ganong klase ng prutas. Kaya pala ang bango niya. Sabi ko kanina parang kilala ko yung amoy. And of course, tikman natin. At pati po yung lagayan, ayan. Katulad din nung uh, dahon ng saging na ginawa kong hulmahan ng puto. Ayan na, maraming nang bash dahil daw bakit stapler. Bawal daw po pala dyan sa Pilipinas ang gumagamit ng stapler sa mga pagkain. So dito sa Thailand, uh, normal lang. <laughs> Ang init na kaumami, normal lang ang uh, paggamit uh, ng stapler na pang-seal sa mga kanilang mga ginagamit na ganito, na dahon ng saging o kahit ano pang dahon na pambalot nila sa mga kakanin. So it's safe naman, sabihan mo lang sa uh, kung meron ka pakakaining bulilit, sabihin mo na be careful, merong stapler. So hindi po bawal dito sa Thailand. Ayan, tikman natin. Ayan po siya. Para siyang kutsinta na layer of white and yellow na uh, mixture or kung anong tawag natin dyan. Tikman natin dahil naarawan na tayo. Mm. <laughs> Ang sarap. Para pong kutsinta at yun nga po yung flavor. Yung Palmyra palm fruit na mm, ginawa natin puto. Ang galing ng pagkakagawa, oh. Sana nakikita nyo po dahil naarawan na tayo. Ayan po siya. Layer of white and yellow. Ang galing. Mm. At may kasamang tinidor. <laughs> Mm. Diba? Yung texture niya ay parang mm, kutsinta rin po siya. Ang sarap. Favorite ko ang kutsinta. Kaya gustong gusto ko yung mga ganito mga kakanin. Galing, oh. Ah, parang chewy-chewy po siya. Malambot na parang kutsinta. Mm.
Pang-packaging lamang naman at hindi naman po siya basta-basta nahuhugot yung stapler niya. Kaya dito sa Thailand ay uh, ginagamit po talaga nila ang stapler sa pagbalot ng mga kakanin. Parang dalawang bangka na pinag-cross siyang ganyan. Ang cute. Diba? At gustong gusto ko to. <laughs> Itatago ko to. Isa pa. Napakasarap. Naglilinis po ako kanina. Kung napapansin nyo, napakalinis na ulit ng garden. Pero hindi ko pa nadadakot yung mga pinagputulan ko ng ah, mga puno. Ayan o. Mamayang hapon na lang, papatuyuin ko lang muna para madali ko siyang ilagay sa supot. Plastic bag. Mm. Ang sarap. Mm. Alam ko na, hindi kutsinta. Ano nga ito? Ano nga ito? <laughs> Yung merong layer ng langka at ube. Sapin-sapin. <laughs> Ayun, para po siyang sapin-sapin. Ayan. Pero may pagkukuntsinta din na sapin-sapin. Mas malapit sa sapin-sapin. Ang galing. Mm. Diba? So, yun lang mga kaumami. Alam kong hindi naman natin magagaya ang kakanin na ito dahil wala yatang Palmyra palm fruit dyan sa atin. Pero, itong idea, packaging, pwede natin itong gawin sa sapin-sapin. Hatiin natin into parang chunks at ilagay nga sa ganito. At ilagay natin sa ganitong basket, di ba? Napakagandang giveaway ngayong darating na holiday season, di ba? Ang nice. Pwede natin ipamigay sa mga ninong, ninang, sa ating mga inaanak at sa mga kapitbahay. <laughs> Sana kapitbahay ko kayong lahat para lagi tayong mayroong free na ifo-food review at imumukbang. So yun lang mga kaumami. Thank you for watching. Isa pa.